Papasok po tayo sa may Villalobos <clears throat> Street. Pasok po ito mismo ng simbahan ng Quiapo dito sa Manila. Mahigpit po ang seguridad, mga kahapi, at papansin niyo po, andyan yung ating mga kapulisan. Nakabantay. And ngayon po ay Vesperas sa kapistahan. May mga relics din po. Kapistahan ng Poong Nazareno. Ayan, and naka-attend na tayo sa Mass ng pang alas 12. So, salamat sa Diyos at <clears throat> nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapagsimba. Ang ating mga kapulisan ay alerto na para sa gaganapin na translasyon bukas po. Bukas po yan. Kapistahan mismo ng simbahan ng Quiapo Church. Bukas po talaga ang translasyon, January 9, 2024. Mahigpit po ang seguridad. Bago po kayo papasok ng Quiapo Church, pipila muna tayo dito. Medyo mahaba ang pila.
Po, yung mga gamit niyo po, pag-isay na lang po.
At dadaan tayo sa isang machine, x-ray machine.
Pasuyo po, may mga kasama po, pagsamahin niyo na lang po yung gamit para po malagay po sa x-ray. Maraming salamat po.
Yan po ang paalala ng ating mga tagabantay. Hindi na po yata pwede na bitbitin niya.
Baka mamaya ipasok ko sa bag
<laughs> Oo nga po. May mga lyrics, <laughs> may mga lyrics kayong dala <clears throat> na pwede niyong, excuse me, <clears throat> publishingan po doon sa loob mismo ng simbahan. Yan, may kaigpitan po, bago po kayo pumasok talaga ang simbahan ay dadaan tayo doon sa may x-ray machine para po masigurado ang kaligtasan po ng ating mga debutante.
Pasuyo po, yung mga gamit po, pag-isay na lang po para po malagay sa x-ray. Maraming salamat po.
Kuya, kuya, pati santo ilagay dito sa bag.
Lahat po ng gamit. Ay, hindi na po.
Hindi na, hindi na idaan sa
Pwede na po bitbitin pala yung mga santo, yung mga saint na dala ninyo.
ilagay sa machine.
Mga imahe po.
Maraming salamat po.
Medyo pababa na po yung pila. Mag alas 2 na po ng hapon. At dagsa na rin po ang ating mga debutante. No, mga ating mga kababayan. Ayan po yung kanilang x-ray machine. Dalawa po yan. Kabilaan. Kaya mabilis naman po ang takbo ng pila.
Dahil tuloy-tuloy po yung misa hanggang alas, pagkakaalam ko hanggang alas 10 po ng gabi ang hanggang mamayang gabi pa po daw ang hanggang madaling araw po ang misa. O hanggang bukas pa po. Opo, yung pinaka bisperas ngayon ano ate ano? Ayan si ate. Taga saan po kayo ate?
Taga dyan lang.
Ah, taga dito lang. Oo, ayan, mamaya mablessingan yun mamaya pagkatapos ng ano.
Na kanina doon.
Ah.
Gusto namin pumasok.
Ah, oo nga, ako, papasok ako ulit, pangalawa na ito. <laughs>
Kasi hindi ako nakapasok. Nagpa-bless lang ako kanina.
Oo nga po. Oo, sige. Ay po yung mga x-ray machine nila. Mahigpit po ang seguridad mga kahapi bago kayo makapasok sa mismong simbahan. Ay dadaan tayo dito sa butas ng karayom. <laughs> Okay lang naman ito mga kahapi, at least secure at kaligtasan po ng ating mga deboto. Alright, tayo na. Next na tayo, next na tayo. Opo, pati nag-umpisa na pong dumami yung mga deboto natin dito sa Poong Nazareno. Ngayon po ay January 8, bisperas po ng kapistahan ng Poong Nazareno. Bago po kayo makapasok sa simbahan, dadaan muna kayo dito sa kanilang x-ray machine. Ayun mga kahapi, yung kanilang x-ray machine. At mahigpit po ang seguridad mga kahapi. Ngayon po ay January 8, 2024 mga kahapi. At ngayong araw na ito po ay andito tayo sa may Quiapo Church. Dahil ngayong araw na ito mismo mga kahapi ay bisperas po sa kapistahan ng Poong Mahal na Nazareno mga kahapi. At bukas po, January 9, ang mismong kapistahan ng kanilang ng ating patron na si Poong Nazareno. Ayan kahapi. At tuloy-tuloy po ang misa hanggang mamayang gabi. Dahil nga bisperas ngayon, tuloy-tuloy po ang misa hanggang mamayang gabi po. And bukas po ang translasyon ng ating Poong Mahal Nazareno. Yun po ay magsisimula doon sa may Luneta. At nandun po ngayon yung imahe ng Black Nazarene mga kahapi. Tara mga kahapi at papasok tayo sa simbahan ng Quiapo at silipin natin ang kalagayan at tuloy-tuloy pa rin po mga kahapi ang pagdating ng ating mga deboto. No, bago po kayo makapasok diyan sa mismong dito mismo sa may simbahan, no. Dadaan po kayo doon sa x-ray machine ng ating mga kapulisan. Talagang mahigpit po ang kanilang pagbabantay, ang security po ng ating mga kapulisan, mga kahapi. Ayan. Kung napapansin niyo po, mahaba pa rin po ang pila doon sa labas mismo nitong Villalobos Street. Papasok po dito sa may simbahan, mga kahapi.
Ganyan po kahigpit ang seguridad ng ating mga airport police. Ayan, sa pamumuno po ng mga airport police at kapulisan. Ayan, ng Office of the kanilang x-ray machine po, positive po ang kanilang x-ray machine. So, bago po kayo pumasok, ay talaga namang dadaan kayo sa butas ng karayom. Bawat laman po ng inyong bulsa ay kailangan mache-check po nila ng ganun. Nang sa ganun ay siyempre of course para po sa kaligtasan ng ating mga deboto. Ayan. So parang nasa airport ho kayo kahappy. Talaga namang secured at safe ang ating mga deboto bago kayo makarating. At meron din pong mga nag-aalalay sa atin maliban doon sa mga pulis. Nandito rin po yung mga taga-simbahan ng Quiapo. Ayan. Maaari po kayo magdala ng inyong mga imahe na po pwede nyo pong pabiblessingan after po ng mass. Okay? Ulitin ko po, ngayon po ay bisperas ng kapistahan ng Black Minor Basilica at National Shrine of Jesus Nazareno. Ito po yan sa Quiapo Church. Ayan. At bukas po ang kanilang tema para ngayon ay ano ba yung tema kanina? Okay. At buong araw po, ngayon may misa dito sa may Quiapo Church.
Oh, ito, matindi dyan, oh.
Hello.
Thank you, Kuya. Thank you so much.
Lahat po, magsuyo po kami.
Magmimisa na po tayo.
Magmimisa na po.
Magmimisa na po.
Suyo po. Ayan.
Yan po ang giliran itong pinaka-exit po ng Quiapo Church. At kakatapos lamang po ng pang-alas 12 na mass and huling nobenaryo po, mga kahapi. Alright, ikutin pa natin yung buong simbahan at papunta tayo doon sa mismong harapan ng simbahan. Let's go, let's go. Ayun, mga kahapi, nakakabili din po kayo ng mga calendars dito. May mga laruan ng bata. Meron din dito. Ito yung mabibili dito sa may gilid ng Quiapo Church. Ayan, mga panyo. At buhay na buhay po ang negosyo dito sa may gilid ng mismong simbahan. At of course, mga souvenirs, meron din. Nakabili po ng mga souvenirs dyan, sampaguita ni ate. Ayan. Then, maluwag pa po, maluwag po. At this time, silipin natin yung traffic. Quezon Avenue, along Quezon Avenue po, maluwag pa po tayo ha, this time. Mag alas 3 na po ng hapon. Napakaluwag pa po. At nag-umpisa na po dumami ang ating mga deboto dito sa may Quiapo Church. Ayan, meron mga garland, mga ganito klaseng mga bulaklak na maaari niyong mabili dito sa simbahan ng Quiapo. Okay? Alert po, alert po ang buong Quiapo Church sa paligid nitong Quiapo Church. Ito yung ating mga kapulisan, nandito rin. At nakaalalay. At secure na secure po ang ating mga deboto.